Thank you very much. Jackpot na tayo. Pera o kahon na, makakuha kaya ang 1 million at siyempre house and lot from Bria. Si Rock Boy may 20,000 yan. Rock, pasok!
Salamat sa Wowowin! Channel 7! Eto na ako! Salamat, sir.
Asan si nanay mo?
<laughs> Nasa harap.
Ayan, si nanay ha. Good luck sa'yo. Baka ikaw ang unang winner ng 1 million.
Sana nga po.
Ikaw ba saan nakatira?
<laughs> Sa Barangay Goliath po.
May sarili kayong bahay?
Hindi po sa amin.
Hindi sa inyo, nangungupahan lang.
Opo.
Sige, nakikita mo yung mga yan? Ginto, pilak, ube, kuyumanggi, rosas, berde, asul, kahel, dilaw, pula, Pilipino, Pilipino. Ano pa hinihintay mo? Pili na ng kulay.
Yellow.
Dilaw. Yan. Thank you very much. Dilaw. Kimchi, pasok mo na ang pera. Thank you very much, Kimchi. Simple lang gagawin mo. Mamimili ka lang ng pera o kahon. Para makuha mo, ito ang pwede mong mapanalunan. Pasok! 1 million cash and a house and lot from Bria. Thank you very much sa ating sponsors, Bria. Thank you so much, house and lot. Rock, meron ka ng total 20,000. Bibigyan kita ng 20,000!
Pera o kahon!
Pera!
Okay. Pera na. Tapos na. Oh. Kaya mo pera. Tapos na.
Kahon.
Kahon.
<laughs> Kahon.
Mukhang palaban to ah. Ikaw ba, feeling mo ba may laman to?
Meron.
Talagang tutuloy mo to.
Tutuloy ko yan.
20,000 na to.
Kahon ako.
Dadagdagan kita ng another 10,000, 30,000!
Pera o kahon!
Kahon! Kahon! Kahon!
Sigurado?
Kahon!
Dadagdagan ko another 10,000, 40,000!
Pera o kahon!
Kahon!
40,000 na to, 40,000!
Kahon! Kahon!
Sigurado?
Kahon!
Dadagdagan ko another 10,000, 50,000!
Pera o kahon!
Kahon! Kahon! Kahon!
Sigurado ka?
Kahon, Kuya Will.
Sige. Tingnan natin. 50,000 na po. Ayaw pa niya magpera. Dagdagan ko another 10,000, 60,000!
Pera o kahon!
Kahon! Kahon! Kahon! Kahon pa rin, kahon.
Tingnan natin ang laman ng kahon. Pinagpalit mo sa 60,000. Rock!
Kahon! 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 Kahon!
Isa!
Kahon!
Dalawa!
Kahon!
Tatlo!
Kahon!
70,000!
Pera o kahon!
Kahon pa rin! Sapat na sa akin yun. Kahon, kahon.
70,000 plus 20,000! Mag-uwi ka na ng 90,000!
Kahon!
O kahon!
Kahon!
Pinili niya ay kahon!
Pera na lang.
Yabang. Well, sabi mo, dyan mo narara. Ito, sigurado ka. Tingnan natin ang laman ng kahon na pinagpalit po niya sa 70,000. Dahil ang laman ng kahon, pinagpalit niya sa 70,000 ay isa, dalawa, tatlo, apat! Huling tanong, pera o kahon?
Pera na!
Pera, dahil ang laman po ng kahon ay... Kasi gusto ko may manalo na eh. Kaya lang, pera na siya. Tama yung decision mo. Tama yan. Dahil ang laman ng kahon ay isa, dalawa. Nanay, samahan niyo anak niyo. Tingnan ko. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon ni nanay sa kanyang anak. Dahil ang laman po ng kahon, pinagpalit niya.
Sa 70,000.
Okay lang, Kuya Will.
Okay na.
Okay na po.
Ay, nako. Ang laman po ng kahon ay... Pinagbayad niya ng 70,000! Sapat na raw yun! Huling tanong, pera ako!
Pera na, Kuya Will.
Talagang pera, ang laman ay!
Salamat!
Ah, thank you, Lord!
Salamat, Kuya Will! Kuya Will, salamat po.
Thank you, thank you, Will. Thank you.
Salamat, salamat.
Maraming salamat.
Importante, masaya kayo mag-ima. Siyempre mo.
Maraming salamat, Kuya Will.
At siyempre, ang kulay po ng ating pakibukas lang. Ayun sa Rosas, ang Mega Jackpot!
Ay, thank you, thank you.
Wow!
Maraming salamat, Kuya Will.
A total of 90,000 ang napanalunan mo. Ano gusto mo sabihin sa Wowowin?
Maraming maraming salamat po dahil sa Wowowin, mga construction worker, nakapag-perform sa inyo!
Thank you, Kuya Will.
Nanay, kayo po.
Maraming, maraming salamat.
Thank you very much. Congratulations po sa inyo. Tuloy-tuloy tayo. At siyempre, huwag kayong maglilipat dahil susunod na po ang 24 Oras. Mel Tiangco, Vicky Morales, Mike Enriquez, 24 Oras ang balita. Hindi natutulog dito po sa 24 Oras. Susunod na yan. We'll see you tomorrow! Thank you so much.
Thank you!
Ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin na lahat, dito'y wala nang papantay. Thank you.
Thank you, Vanessa!
Noon hanggang ngayon, kahit anong pagsubok ang dala ng panahon, Wowowin na lahat ang ating isigaw ngayon. Wowowin.